Bagamat naging mapayapa ang halalan ng barangay at Sangguniang Kabataan noong 2023 sa Baguio City, hindi ito nangangahulugang walang problema. Noong nakaraang taon kasi, tinutukan ng COMELEC at ng Baguio City Police Office ang Barangay Malcolm Square at ang Barangay Campo Filipino. Ang ilang residente di umano ng mga nasabing barangay, ginagamit ang address ng kanilang mga negosyo o pinagtatrabahuhan para magparehistro.
Ang requirement po ng batas eh resident. Residence, no? When it says, pag sinabing residente, dito ka dapat nagpapahinga pag walang trabaho, pag walang eskwela. Dapat may na-establish ka dyan na doon ang tulugan mo, dito ka namamalagi most of the time, and there is a difference between place of business at place of residence.
Saksi umano sa tensyon noong nakaraang halalan dito si Nanay Annabel. Bagamat sa Pangasinan siya bumoboto, hindi niya maiwasang mangamba.
Nababahala, natatakot din po. Ano naman po sila nagbabantay sa buong Kampo Pilipino, tapos nag-ano rin po sila yung nag ano roronda po sila kasama niya yung mga ano po niya, yung mga bata niya sa peace and order po.
Historically, palagi naman yung areas ng Campo Filipino sa Malcolm, to be frank. Yun naman palagi ang kuwan natin because may mga issues sa mga registered voters. To be frank naman, para malaman naman ng buong Baguio na yun ang mga tinututukan nating barangays.
Kaya sa darating na halalan, tututukan muli ito ng Baguio City Police Office at ng COMELEC. Pero ayon naman sa barangay,
Actually, walang issue doon eh. Kasi they are legal. Diyan sila nakatira for 3 years, 2 years, 3 years. So pag umabot na yung registration ng ano, mapaparegister sila rito. Yung iba ayaw, hindi naman pinipilit yun na magpa-transfer. Sa choice naman nila yon. Oh, pero yung iba, karamihan gusto nila dito mag-register kasi mas preferred nila na dito sila sa Baguio.
Ayon sa COMELEC, maaari namang ireklamo ang mga double registration sa Election Registration Board. Pero babala ng COMELEC, mayroong deadline sa paghain ng reklamo sa ERB.
Mayroon tayong ERB hearing sa October 50, October 14. One week before that, you must file your opposition sa mga nagparehistro between July until September 30.
Hindi nasakop ng ERB ang mga irereklamong mga botanteng nagparehistro mula February hanggang June ng 2024. Ang ganito namang mga reklamo ay dapat ihain na sa korte. Ang mga mapapatunayan na nag-double registration ay mahaharap sa 6 na taong pagkakakulong, pagbabayad ng multa, pagbabawal na tumakbo sa anumang posisyon sa pamahalaan at pagbawi sa karapatan nilang bumoto. Samantala, aabot na sa higit 17,000 ang nagparehistro ngayong taon mula sa kanilang target na 20,000 botante. Sa darating na Lunes, September 30, magtatapos ang voters registration sa COMELEC, kaya paalala ng ahensya, wala nang extension ang registration. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.